Hello guys! Gusto ko lang i-share sa inyo itong sandal na ito na pinadala ni Victor all the way from the Philippines into the U S A sa akin. Hi, my name is Coach Necel sa Amazon Online Seller Platform. Uh, sa lahat ng merong mga produkto dyan from Philippines na gustong magbenta ng globally, hindi lang locally from Philippines, dalhin na natin yan dito sa buong mundo ang makakita ng inyong product. Well, i-message nyo lang ako. I'm ready to help you guys. Pina-check niya ito kung okay lang ba yung quality bago niya ito i-list sa online Amazon platform. Well, guess what? Good news! Ang ganda ng quality ng sandal na ito. Solid ang material, comfortable isuot, at stylish pa. Well, para sa price, pwede ng range from eighteen dollars to twenty-five dollars. Very competitive price.
Wow.
Sulit na sulit. So, Victor, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na ang global journey mo. I'm here to help you, like just what I did others. I'm here to help you every step of the way. From the product checking to launching to Amazon. Just uh, let me know kapag ready ka na mag-launch, I promise, bibigyan kita ng special discount sa online course, sa course na makakatulong sa'yo para makapasok ka ng mabilis sa Amazon platform. Hindi mo na kailangan gawin ito mag-isa, Victor. Nandito lang ako para tulungan ka or kahit sino man. Let's go, Victor! Let's go global! Victor! Remember, your name is Victor. Victory. Thank you. Bye-bye.